Hi mga kasosi!
Hi, mga kasosi! Welcome back to our episode.
Welcome back to our podcast. Sige, yun na yun! Gets nyo na!
Okay.
Ganyan! O,
Anong tawag sa episode natin ngayon?
para sa'yo, ang bunot na to.
<laughs> Nakaisip ka na.
<laughs> Nabubulol lang.
Sorry, sorry, sorry.
Pasensya na kasi gabi natin yun na ako nakapantulog.
Oh, pantulog na to.
Ah, okay. So siya naman ang pantulog mo. Pero yun.
Ganun kasi sa amin eh.
Ah, sa inyo.
Oo.
Okay. Pero nandito ka sa amin, so dapat makisama ka.
Ay, wala. Sorry, sorry, sorry.
Okay. <laughs> So, ayun nga, welcome back to sa podcast namin sa episode 4.
Anong episode na? 4 na!
4.
Oh my God!
Episode 4. <clears throat> Huh?
Ay, charit.
So, yung last episode natin, puro tayo mga kalokohan.
Or, actually, episode ko yun, di ba?
Dun pala sa episode mo, puro tayo mga kalokohan.
Ah, yeah. Correct, correct.
Ay, Diyos ko po.
<laughs>
Joke lang. So ngayon, ano naman tayo, magsiseryoso naman tayo. <clears throat> So, gumawa ng, ano, nagsulat ng mga iba't ibang tanong si Leah.
Ah,
Oh.
biglang naging straight yung likod.
Diba?
Sorry. Sorry. Ayan, ayan.
Naggawa siya ng mga, nagsulat siya ng mga tanong. Tapos, ang gagawin namin ay, nilagay namin siya dito sa Voclo bag.
Oh.
<laughs> Sa Voclo bag. <laughs> Magbubunutan kami.
Salamat sa ano, sa Voclo bag.
Yes, sana mag-provide kayo ng ano, ng maganda-gandang ano, mic.
Fishbowl.
<laughs> Fishbowl.
<laughs>
<laughs> So, ang gagawin is, ang title ng episode namin ay
Para sa iyo ang bunot na to.
Yes.
Charit.
<laughs> So, yung magbubunutan tayo. So, bubunot ako kunwari lang ha, bubunot ako, tas yung tanong, eh para kay Leah.
Yes.
So, yung mga question is, ano, mga medyo seryosong question, seryosong topic, ganyan.
Oh. Oh my God. Oo. Mag-ready ba ako ng tissue? Charit.
Oo, toilet paper na tissue. <laughs>
Oo. Ano yan?
So, yun nga ang gagawin natin. So, sino munang mauuna?
Jack and Poy.
Hmm? May bataya.
Huh?
<laughs> Dalawa lang tayo.
<laughs>
<laughs> Joke lang.
Ano yun? Okay.
Paano ba Jack and Poy?
Isa lang.
Bato, isang bagsak lang. Sige.
1, 2, 3, go.
2, 3, go.
Bato, bato.
Isang bagsak nga lang eh. Bato, bato, pick.
Bakit sa'yo ganon?
Kuryente kasi sana yun eh. Nakakainis ka.
Ah.
Isang bagsak, masira tuloy yung joke ko.
Bakit?
Ayoko na, I hate this.
Let's stop this. Ay, sorry.
Sure ka ba?
<laughs> Okay.
<laughs> Sabi mo isang bagsak, tapos bato-bato, pick ka.
Isang bagsak. Ready, go! Hindi kasi once, isang beses lang.
Ah, hindi. Isang bagsak, isang ganun lang. Pak.
Ah, sige, alright.
Ganun lang. Okay. Sige. Sa likod, sa likod, sa likod.
Ah, okay. 1, 2, 3, go!
2, 3, go! <laughs> Talo ako.
Sino? Wait lang. Oh, talo. Ikaw una.
Ah.
Ikaw unang sasagot. Perfect. Ganun yan.
Hindi na pala tuloy ito. <laughs>
<laughs> Eh, i-mix na.
<clears throat>
Sa letrang B.
Bingo!
Bingo pala to eh.
<laughs>
Alright. Ay, baliktad siya. Wow.
Eh?
Ano siya? Check.
<laughs> Nakamamatay ba?
<laughs> Ala kasi ano to eh, English.
<laughs> English.
Mm.
Tagalogin mo.
Oh my gosh.
Para sa akin. Pag hindi mo na Tagalog yan.
<chuckles>
<laughs> Gusto mo yan, ha?
Itatagaan. Ah, paano nagkakilala ang iyong mga magulang? Ah!
Wow! <laughs> Totoo ba?
Oo. Ay, maniwala oh.
<laughs> Ah!
Masyado kasi ako makata. Hello, Irene, sa makata naming friend.
Sino yun?
Makat <chuckles> Ang dami ko natutunan kay Irene, grabe.
Ha? <laughs> Oo, kasi si Irene, ano yun eh, dati siyang libro.
Oo. <chuckles>
<laughs> Paano ba sila nag-meet? Si mama ko po kasi, ano, mama ko po, no? Ang nanay ko, oh, si alang naman nanay mo, no?
Oh, syempre. Oh, yun na nga eh. Masyak ako, di ba?
So, <laughs>
<laughs>
tuloy ko na, okay lang?
Sige, sige.
Okay. Actually, hindi ko maalala masyado kung tama tong kwento na to, ha. Pero naitanong ko na rin to dati sa kanila, eh, kung paano sila nag-meet. Hindi ko exactly maalala paano sila yung first meeting nila, ganyan.
Mm.
Pero naalala ko, nag-aaral sila noon sa ano, Adamson University.
Hmm, okey.
Sila mama, meron silang may kaya sila.
Mm.
Sila papa, ano, so-so, ganyan.
Mm.
Si papa nagtatrabaho siya ano as, ang tawag doon? Ano bang sa amin kasi may tawag, yung mga naglilinis sa kalsada. Metro something.
Kru kru, hindi ko alam.
Crew. <laughs> Gumawa siya sa sarili sound effect. <laughs>
<laughs> Kru, kru.
Hindi mo maghintay, edit naman natin to.
Ay, ay, sorry, sorry, sorry.
<laughs> Excited ka.
Hindi kasi sa mga anime, yun kasi yung sound kapag may dead air.
Ah, okay.
Kru, kru.
Crew, crew. So, parang Metro 8 ata, hindi ko sure ha. Ano, correct me if I'm wrong dyan sa comment.
Mm, hmm.
Parang ganon. So, nagwawali siya sa kumikita.
Mm.
Tapos, yung time na nanliligaw yung tatay ko, parang ang term nila is nag-iintrega ng pera si Papa. Ayan.
Hmm, okey.
Ang tawag ko kay Mama, Mamsi, si Papa, Papsi. So, nag-iintrega si Papsi kay Mamsi.
Oo, ayun nga.
Ngayon, dun sila syempre natuwa naman. Ang kwento ng nanay ko, syempre natuwa naman siya. Kasi hindi pa nga sila mag-asawa, pero nag-iintrega na si Papa, ganyan. Tapos, nung mag-asawa na sila, baligtad pala, si Mama ang nag-iintrega.
<laughs>
<laughs> Pero yun, dun sila nag-start.
Ah. Mm.
Kasi solid sila eh.
Mm.
Parang ano sila eh, alam mo yun, sala sa lamig, sala sa init, pero magkasama silang dalawa.
Mm.
Ganon. Ganon sila noon. <clears throat> Tapos, ano, parang yun lang naalala ko dun sa story nila. Pero ganun sila nag-start sa Adamson University.
Hmm. Sa school sila nag-meet, okey.
Sa school. Oo. Sa school. Dahil dyan, <clears throat> ako na.
Ay, ako na.
I-shake muna natin. I-shake?
Letrang
I-shake?
<chuckles>
<laughs>
Favorite favorite ng mama ko yung bingo.
Ah, si Mama, si Mamsi, ang gusto niya is ano, tong eats.
Yeah. Ah.
Or kaya, mahilig siya mag-solitaire eh, mag-isa.
Ah, oo, ah.
Minsan nagto-tong eats yun, mag-isa eh. Meron siyang tatlong set eh. Kinakalaban niya yung sarili niya. <laughs> Very good ka dyan, Mamsi.
Oo.
Question number 2.
English ba din 'yan? Tagalog mo, ah.
Ikaw nagsulat nito, sa akin mo itinatanong.
Siya, kalimutan ko na.
<clears throat> The question is,
Ay, oo, siya.
kung hindi sila, bakit ikaw?
<laughs>
<laughs>
Kasi wala ako.
Ay! Sige, itaas mo ang kilay mo, girl.
Charit. Kontrabida. <laughs>
<laughs> Ah, sabi dito, when have you felt the most proud? So, parang, oh, kailan yung na-feel mo yung parang pinaka-proudest moment mo, ganyan.
So far. Hmm. Proudest. Wait lang. Kasi ginagamit ko yung 2 MB lang yung ano, eh, memory ng brain ko. Wait lang, halukatin ko muna.
<laughs> Gusto mo gamitin mo yung akin? <laughs> Maghati tayo.
<chuckles> Oh my God, thank you so much. <laughs>
<laughs>
Siguro yung napagtapos ko yung dalawang kapatid ko.
Wow. Yes, very proud naman talaga yon.
Yes. I think so far, yun yung pinaka-proudest. And now, ay, oo nga pala, buti na isingit.
Ay!
Yung <laughs> naalala ko!
Oh! <laughs> Ang galing mo dyan.
Guys, disclaimer po.
Partida 2 MB, ah.
<laughs> Kasi nag-share ka ng memory eh.
<laughs> Ay, okay.
3 na, oh. 3 MB na.
Effective!
Sabi ko na eh.
Effective. Balik mo mamaya, ah. Pag ikaw na nagtanong, ah.
Effective pala yung, sige. <laughs> Kaya pala yung ET. May mean, oh my God. But anyway, so nung first episode po, kung mariremember nyo, parang nag-share ako about sa bar exam nung kapatid ko.
<laughs>
So, mali yung nasabi ko about sa days nung exam. Actually, 3 days po siya in like 8 days. So, nung September po yun. I think second week of September. So, tapos na siyang nag-exam. 3 months later pa po yung results. So, yes, hopefully.
Ah, yes. Claim na natin yan. We're claiming it, di ba, guys?
Yes.
Please.
Pasado na.
Heart.
So, yung dalawang kapatid mo na napagtapos mo, di ba yung isa, sabi dun sa kwento mo nung unang episode natin is abogado.
Oh, yes, yung pangalawa.
Yung pangalawa, abogado, excuse me, dumighay pa ako.
Yun ang pangalawa.
Yung una,
<laughs>
busog eh.
Yeah.
Yung una,
Yung bunso, RT.
mag-artista siya.
Yeah, hindi, maarte siya.
Okay. <laughs> Sorry.
Yeah. <laughs>
<laughs> Ano pangalan nung abogado?
Ah, nickname na lang, si Torch.
Hi, Torch! Yung RT.
Yung maarte, si Beads.
Hi, Beads! Leah Torch Beads.
Ah, pero yung Torch saka yung Beads, sobrang layo sa real names nila.
Anong real name ni Beads?
Ayoko okay. Okay lang sa kanila i-reveal yung real name nila, no? Because yung real name, ay, correct.
Wala naman sila magagawa. Si ate to eh.
Basta wag lang yung i-reveal yung name ko.
<laughs>
Sa mga nakikilala sa akin, ayoko talaga yung name ko. Kuya, alam mo yan.
Oh, no, una ko natanggap yung delivery mo.
Tito Boy.
Sabi ko, ha?
Tito Boy.
Sino to? <laughs>
<laughs> Tito Boy, ayokong pag-usapan. Ay, naging quiz?
Huh? Ay!
<laughs>
Sabi ko na nga ba, may talent ka eh.
Ah, I know, right?
Party ka din. <laughs>
<laughs> Artihan, ganun. Anyway, yeah. Yung pangalan ni Torch talaga is, sorry Torch, Dato Nur Said Abubakar.
Oh, paano naging Torch?
Wala ako nagbigay ng name sa kanya. Actually, yung palayo niya sa amin, sa bahay is Toto or To.
Ah, okay. Gets, gets, gets.
Tapos ako, sinosyal ko, naging Torch.
Oh, iba naman pala si Ate Leah.
Pero yung palayo ni Torch sa school is Dats.
That's,
Tapos si Beads naman, yung first name niya ay Liza Nor. Kalayo.
Liza Noor. Oh.
Pero yung Beads, nanggaling sa, kasi bunso nga siya, nung baby pa siya, ang tawag sa kanya, baby talaga. Baby or babe, ganyan paminsan. Yung papa ko nga dati, si papa ko, tawag sa kanya, pag nag-message, babe. To the point na napagkamala nung classmates niya dati na, ay, may boyfriend ka na pala, ganyan, ganyan. Bata pa siya noon, siguro parang elementary pa lang.
<laughs> Okay.
Bakit may nag-babe sa'yo? Tapos sabi ng bunso namin, papa ko yan, babe, ang tawag sa akin. Tapos hanggang sa na, yung iba, alam mo yung parang sa chismis na iba na yung dinig, na naging Beads instead na babe, babe, naging, hanggang sa, yun na, kumagat na siya.
Dinig. Ah, tas naging Beads. <clears throat> Tas ginamit nyo na sa Beads.
So, Beads na siya.
Ah, okay.
Yes.
So, next time invite ko kayong dalawa ha.
That's it.
Tapos tayong tatlo lang para naman kayo mag-reveal ng pangalan ni Ate Leah.
<laughs> Buti malayo sila.
<laughs> Ano ka ba?
Please, utang na loob.
Kaya nga may video call eh.
<laughs> Ayoko talaga, please.
<laughs> Joke lang. Nanonood ba sila?
Oo naman.
Ay!
Nagko-comment nga eh.
Ay!
Cheers.
Ayan, ako naman talaga naman. Oo. Dahil dyan mag-cheers tayo. Sa yung hot chocolate, sa aking cold milk.
Cheers.
Oh, meron!
Ah.
Meron!
<laughs> Ano, oh.
Oh! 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 Walay.
Ito, smoothie ito eh.
Para kay, si Torch yung abogado, diba?
Ay. Yes.
Para kay Torch, congrats na yan.
Cheers!
Si RT hindi pa ka-graduate?
Hindi, nakapasa na siya. Nung Feb.
Ah, nakapasa na!
Yes.
Ah, okay.
Kaya,
So, congrats din kay RT.
yes. Kaya siya ang naunang nakapasa.
Siya pala nauna, di ba?
Yes. Parang maubos natin to agad ah.
Ito naman. Kalmahan mo lang. Ako naman, ano lang. Ganun lang. <laughs> Di ba? Sabi kasi may talent tayo eh.
<chuckles>
Wala ka lang believe sa akin eh.
Grabe naman.
Okay.
Alright.
So, yun yung proudest moment mo. Siyempre, nakaka-proud naman yun, no? Parang pinaghirapan mo yun. Tapos, kumbaga, iba kasi yung feeling na meron kang gustong gawin, gustong ma-achieve, tapos naging, ano, nagbunga.
Mm.
Oh, diba?
Mm, yun.
Iba yung feeling.
Actually, yun nga yung purpose bakit ako nag-abroad para makatapos yung dalawa. So, since this year, <chuckles> well, gusto ko din naman yun.
So, dahil nakatapos na sila, uwi ka na ng Pilipinas. <laughs>
Kaso wala pa ako.
Ah, wala pang iba.
Wala pa.
<clears throat> Oh, next time pag ano, yung next naman na episode natin, ang gawin naman natin, nasa Pilipinas naman tayo.
Ay!
Ay!
Gusto ko yan.
Di ba?
Tapos mag-ano, ayan na naman.
Para ano, oh.
Sige ah.
Abangan nyo. Kaya sumubaybay lang kayo.
Oo, please. Comment lang kayo, please. Paalala nyo sa amin na baka kasi makalimutan.
Oh. Oh, tapos pwede namin ano, kunyari, bibisita kami sa ano, sa lugar niyo.
Ay, oo.
Ayan, na-invite tayo sa ganon.
Perfect.
Sa ganito, oh, di ba?
Na-imagine ko agad ah.
Huh?
Ay, oo nga.
Celebrities!
<laughs>
<laughs> Ano ka ba? Sabi nga ni ano, ni <clears throat> Brother Irene. <laughs>
Ang aming makatang, yes, makatang kaibigan.
Claim it! Yes. And words are powerful daw. So, kiniklaim na namin yan.
Yes, correct.
It's your turn.
Yan. Letrang G.
Sa letrang G, Goud. Goud.
Akala ko, ah, oh my God.
Very goud. <laughs>
Oh my God. <laughs>
May sakit, gout.
Ay, ayaw pa bukas. Charit.
So, natag-isa na tayo ah. Para bibilangin natin. Baka mamaya nakakasampu na ako tapos ikaw dalawa pa lang.
Ilang questions ba it is?
<clears throat> Yung papasok sa 30 minutes. <laughs>
<chuckles> Shit. Parang mga tatlo. Feeling ko tatlo lang to eh.
Wala pa naman, wala pa naman.
Ano.
<clears throat>
So, what is the biggest...
Ang haba naman yan, no? <laughs>
Hindi. Yung sulat kamay ko lang to.
Okay.
Pasensya na kung makikita niyo po, ang pangit po ng sulat kamay.
Parang essay na yan.
Ang pangit. Anyway, what is the biggest lesson your last relationship taught you? <gasps> Ouch!
Ako.
Mag-ready ba ako ng tissue? Alangan ako. Wala akong ex.
Ako din.
Woo! Woo!
<laughs>
Woo! Very demure. <laughs>
<laughs> Naman, ano?
Okay lang yan. Kami-kami lang makakaalam. Sabi na. Sabihin mo na. Uy, ay. <laughs> Nag-asthma attack.
<laughs>
<laughs> Shit, asan yung inhaler?
Last relationship.
Wow.
Okay. Kami kasi ni Leah, ayan. <clears throat> 'Di ba napag-usapan natin na bakit tayo SouSi, yan. Kasi halos nagkakaparehas kami sa mga ano, paano kami mag-react sa isang bagay or <clears throat> anong gusto namin sa isang bagay, mga ganyan, hilig, mga ganon.
Oo. Oh. Yeah.
So, <clears throat> kaya ko nasabi yun kasi <clears throat> para matuto ka din.
Oo nga, nagulat ako. <chuckles> Ay, oo, sige, sige.
Kasi nga, di ba wala kang ex, ganyan.
Oo. Ah.
So, para matuto ka, learn from my mistake.
Oo. Your mistake.
Yes. Pag nagmahal kasi kami ni Leah, ano eh, hindi kasi kami naniniwala sa, hindi sa hindi naniniwala, pero pag nagmahal kasi kami, give eh. Giving, as in giving lahat, ganon.
Yeah.
Mula ulo hanggang paa, pati kaluluwa. <laughs> Joke, joke lang.
<laughs>
Kulto pala. <laughs> Hindi. Basta, siguro naman nagigets niyo yung point namin.
<chuckles> Yes.
Tapos, dahil kasi binibigay namin lahat, mahirap <clears throat> makarecover. Kahit na, kunyari, hindi ka man umabot dun sa relationship, kasi akala mo kayo. Kahit nandoon pa lang sa moment na yon.
Wait lang, wait. Di ba dapat ikaw iiyak? Bakit yung tears ko yung ano, charit.
Eh, ano, ako mag-isa lang?
I'm shaking.
Mag-share tayo dito.
I'm shaking.
Medyo ano to eh. So, yun.
Sino nagsulat ng tanong na to eh?
<clears throat> Bakit kasi sinulat mo yan?
Nakakainis eh.
<laughs>
<laughs>
So, yun. So, yung lesson for me is, hindi siya madali, no, para sabihin na kailangan magtira ka para sa sarili mo. Totoo yun, definitely.
Mm.
Pero, hindi siya madali, lalo na kapag pag mahal mo yung tao.
Oo naman.
Naniniwala kasi ako na kapag mahal mo yung tao, ano yun, unconditional yung love eh. So, ang tendency mo is maging blind ka, ganyan.
Mm.
<clears throat> Pero, ako I learned na kahit ganun yung feelings, natuto ako na lalabanan ko yun. I need, ano, na labanan yun. Ngayon, kung hindi ko siya kayang labanan, kailangan lumayo ako. I need to get out of the picture.
Hmm.
Kasi, yun yung isa sa mga bagay na gusto ko rin ikaw matutunan mo, na magkaroon ka ng self-awareness sa feelings mo, dun, yun how you react on things, ganyan, especially with the relationship. Kung alam mo pala na ganun ka eh, tapos nakikita mo na meron ka pang self-awareness na, hindi pala to mag-work, masasaktan lang pala ako dito.
Hmm. Mm.
Yan. Remove yourself from the picture. <clears throat> Kasi hindi, it doesn't make you a coward or weak.
Check, check.
No. The fact na <clears throat> umalis ka And that means you're a very strong person. Kasi una-una, na-realize mo na hindi mo pala to kaya.
Mm.
Diba? So, ang tamang desisyon is to, yes!
Totoo. Ang hirap kaya parang umalis or humiwalay.
Especially if love ang pinag-usapan.
Oo, tsaka yung matagal na kayo.
Oo. Mahirap yon.
Girl! Yeah.
So, yun. Yun yung lesson na natutunan ko.
Hmm.
It's not, hindi ko masasabi na fully, like 100% na, alam mo yun, hindi na ako ganun. Pero at least, alam ko kung hanggang saan lang ako. Tapos, kung hindi ko kaya, di, I remove myself from the picture. Minsan kasi, kami kasi ni Leah, ano kami, ang
Share ko ba yung 2MB ko? Ah.
balik mo nga. Yun ang sinasabi ko!
Oh my God!
Very effective!
Perfect. Yes.
Kami kasi ni Leah, ang ano namin, ang love language namin.
Yeah.
<laughs> Effective!
<laughs> Amaze ka, no? Akala mo scripted. Totoo yun. <laughs> Salamat, EP.
Bakit? Parang may mali. <laughs> Ang love language kasi namin ni Leah is ano, ang tawag dito, yung actions.
<laughs>
Yan. So, ganun. Minsan, para ma-feel nila, ginagawa namin into actions, ganyan. Pero ako natutunan ko na, ano, I need to express eh.
Oo.
So, express ko lang. Pero natutunan ko na hindi ako nag-expect anything in return.
Hmm. Hmm.
Ganyan. So, pag nakita ko naman na, alam mo yun, wala na, hindi ko na ipipilit. Pero hindi ibig sabihin na hindi ko na love yung person.
Mm.
Love ko yung person, pero kasi wala naman eh. <clears throat> Number one, hindi naman niya na-appreciate yung ginagawa mo.
Tama.
Tapos nami-misunderstood ka, di bakit pa?
Yun nga, yeah.
At least, tinry ko.
Mm.
Yung ibang tao kasi nami-misinterpret nila, akala nila na, I mean, it comes with maturity na akala nila na kapag kunyari, in-express mo, yung mga ganun na kailangan ibalik mo. Not necessarily.
Mm.
Alam mo yun. Kasi ganun, wala tayong magagawa. Eh, kung hindi ka love ng person na ano, na mahal mo, wala naman tayo dun eh. <clears throat> Sabi kasi ng teacher ko noon, naku, sumalangit nawa, yung teacher ko noong elementary.
Hmm.
Oo, elementary ba yun? Hindi ko maalala kung elementary or high school. <clears throat> Science teacher ko. Sabi niya, kapag ganun daw, na nagmahal ka, nasaktan ka, wala ka namang choice eh. So, love ka lang, love ka lang ng love hanggang sa wala ka ng love na maibigay. And then, that's the time na makaka-move on ka na.
Hmm.
Yun.
Oo, kasi nabigay mo na lahat, eh.
<clears throat> Oo. Pero, ano ha, syempre, hindi siya applicable sa lahat ha. Kasi may mga tao na love ng love, tapos Nawala na sila. Pero ang kinalabasan is negative.
Yun na. Mm, may mga
Naging baliw-baliw na sila kasi wala na silang love eh.
mm.
<chuckles> Nage-gets mo?
Wala na rin oo, nawala na din yung mind.
Ganyan.
<chuckles>
Si yung ibig sabihin dun, hindi kung mahal mo, di go lang, express mo.
Yeah. Mm.
Tapos kapag hanggang sa ano, tamarin ka na, wala na yung feelings, wala na yung emotions mo for that person.
Mm.
Pero yung love for yourself, hindi kasama yun sa mawawala dapat.
Correct.
Yes. <clears throat> So yun.
Grabe naman yung life lessons na yan. Hindi kinaya.
Bakit naman kasi?
Nag-nosebleed ako doon.
Paano hindi magno-nosebleed? Maka-relate ka kasi dapat.
<laughs>
<laughs> Ano ba 'tong mga tanong mo? Saan mo ba nakuha 'to?
Sa ano?
<chuckles> <laughs> Asan na yun?
Kay gulo-gulo. <laughs>
Ito. <clears throat> Question number 2.
Hala, 30 minutes, no?
Totoo ba? Ay!
<laughs> Tumatakas.
<laughs> Ay!
Ang ikli ah. Wow!
Yes.
Okay.
The question is, once upon a time in a long, long far away, joke lang, long, long far away, what is your biggest fear?
Okay, tulog muna ako ah. <laughs> Ah. Oh, okay. Gusto ko sana mag-joke eh. Greatest fear ko is ano, frog.
Ah, pwede yun, pwede yan.
Ah, pwede ba?
Pero kung meron ka pang mas malalim, ayan, na gusto mong i-share about your fear.
<laughs> Yeah. Check. So, sa mga nakakilala din sa akin, talagang ayoko ng frog. Talagang nightmare ko talaga yan.
Oh.
Yeah. So, anyway, wala na yung frog. Nasa set aside na natin yan.
Okay.
Greatest fear. Kung i-share ko lang, last week ba? Last week. Pumunta kami ng Albania kasama ng aking mga girls.
Oh.
Yeah, mga workmates, ganyan. Tapos yung mga flatmates din nila. So, si Lisette, hi Lisette, isa sa mga B na kasama namin.
Hi, Seth.
So, nung time na yun kasi, syempre vacation, ganyan, nag-unwind. Tapos may, si Lisette kasi parang ano, classmate din natin siya. Bukod, parang sa, about sa family ba, ganyan.
Ah, I know, I know, I know, I know.
Mm. So, kasi magkasama kami sa room eh, kaming tatlo, magkasama kami sa room.
<clears throat>
Tapos, nila Jeka. Tapos, nung habang nagpapahinga kami after nung tour namin, napagchikahan nga namin yun, yung about parents, ganyan.
Mm.
Tapos, yun na, na-share ko sa kanya na yung greatest fear, oh, ang weird, ang questions ko ay medyo, anyway, masyadong nangyari, anyway, yeah.
Kasi, oo, masyadong nangyari.
So, yung, na-share ko kay Lisette na yung greatest fear ko, Mm.
Uy, Sorry, ah. Paano na-open up yung greatest fear mo?
Nag-talk about kami parents. So, it relates to that.
Ah, okey.
My greatest fear is yung hindi ma-experience ng parents ko yung life na gusto ko, na, I mean, na-deserve nila.
<clears throat>
I think na-deserve nila.
Hmm.
So, yun. So, parang every time, kasi parang every time mag-usap kami ni Lisette, nag-talk about kami parents, kasi nga, although, only child si Lisette, pero siya yung nagpo-provide sa family niya. So, parang almost the same din kami ganyan.
Mm. Mm.
So, yun lang, nagsishare kami lagi about, oh, kumusta na yung mga bayarin sa Pinas, yung mga ganyan. So, napag-usapan namin yun.
<laughs> Ah, okey.
Hanggang sa, yun na nga, yung fear. Tapos, na-share ko sa kanya. Tapos, we share the same fear. Tapos, sabi ko, napaiyak pa nga kami <laughs> no afternoon. Kasi, mas, 1995 siya eh.
Magkaedad ba kayo ni Lisette?
94 ako.
Isang taon lang.
Oh, yeah. So, yun. Napaiyak pa nga ako nung,
96.
no, you're 2000.
<laughs>
You're so young. Oh my God.
Thank you.
<laughs>
<laughs>
Kala mo ah.
<laughs>
<laughs> Yeah, anyway, so yung luha ko wala na, naiyak ko na yun nung time na yun eh.
Tapos? Mm.
So anyway, nung shinare ko yun, talagang pagsabi ko pa lang nung yun na nga yung greatest fear ko. Umiiyak na ako, sabi ko, every time pinag-uusapan talaga yun, talagang umiiyak ako. Kaya parang paminsan yung feeling ko na parang hinahabol ko yung oras nga.
Ah, na-gets ko yun.
Yun.
Na-gets ko yun.
Kasi, tapos yung laging prayer ko na parang please, parang wag muna, ganyan. Laging ganun lang yung prayer ko kasi parang give me time. Parang hindi pa ito, hindi pa ito. Parang, kasi obviously yung parents natin, they're growing old.
Mm.
Tapos wala pa tayo sa tabi nila, alam mo yun.
Yes. Definitely.
Tapos every time na we get home, parang nakikita natin yung face nila, parang ay, nag-change na yung face niya dati.
Na tumanda na, gano'n.
Iba yun eh. Oo, tumanda na, na parang you missed something na parang yun.
Yes.
Tapos pag uwi ako sa bahay, parang hindi pa ito yung gusto kong life na na-experience ng parents ko especially. So yun, that's it.
<clears throat> That's your fear. Pero mai-share ko lang sa'yo 'no, okey lang 'yan, <clears throat> pero you need to find the strength to understand na hindi mo mabibigay lahat.
Mm. Yeah, that's true.
The reason I'm saying this is kasi ako namatay na ang tatay ko.
Mm.
So, I try to do the same thing.
Mm.
Pero 'pag nawala na sila, kahit ano palang ginawa mo, kahit lahat na ibigay kung sa tingin mo nung habang nabubuhay sila feeling mo naibigay mo na lahat. 'Pag nawala sila parang hindi pala, parang hindi enough, parang hindi ko pa naibigay lahat, gano'n.
Yeah, hindi pa rin. Mm-mm. Check, check.
So, kailangan mo kasi baka mamaya may mga tao kasi na hindi strong yung ano nila, eh, EQ nila. So, emotional quotient nila.
EQ. Ah, okay.
So, nahihirapan sila mag-struggle 'pag gano'n.
Mm-mm.
Nahirapan sila mag-struggle. I mean, nag-i-struggle sila 'pag gano'n.
Nahirapan sila kasi sa struggle sila. I get your point.
<clears throat> Sorry. Pero yon. So sana, isama mo yun sa pag nagpe-pray ka, isama mo yun sa prayers mo na, alam mo yun, magkaroon ka ng acceptance sa part na yun.
Ah, oo. Mm.
Kasi hindi mo naman maibibigay talaga lahat.
Yes. Yun na nga eh. True.
Definitely.
Very true.
May isa pa. Ako na, sa sobrang close.
Yeah, thank you.
Yes, thank you.
Saranghae.
Click here!
Ano ba?
Ano na lang?
<laughs> Bye!
Sige, SouSi! Bye! Nalin lang sa pakikinig sa amin. Sana huwag kayo magsawa.
Patanggal na lang.
Don't forget to share.
Okay na to.